Putang ina
Yan, may papapdol tayo. Ikakabit natin sa Honda Click version three. Dual horn, tapos yung loud horn niya ay papapdol. Atin po ikakabit ngayon. Dito po ilalagay ang pop <laughs> ang papapdol sa yeah, sa may ano, sa may charging port, sa may charging port.
Papapdol.
Yan, yeah.
Ka? Nadali din kita.
Watch out, watch out guys. Mga idol, kinabitan natin ng domino switch. Din eh. Yan ang magiging pinakang selector ng ating busina, ano, stock at saka papapdol. Yan. Ito ang wire na lumabas dyan, asul, brown, asul, brown at itim. Yung pong asul ay itinap natin sa socket ng busina, ano. Yun pong purong light green. Yan. Purong light green, ano. Yung isa naman ay negative ito. Green na may stripe na red, negative yan. Ito ay positive ang, ang ating igniter, ano, positive. Yan ay papunta sa blue ng ating domino. Naglagay po tayo ng isa, ng isang wire out.
Akala mo yung kasi nagbabarang-babang na ano?
Yan po yung papartner natin sa stock horn natin. Yan po yung papart. Yan, yan, dalawa na yan. Yan. Tapos itong isa, sa relay, sa relay ito, sa relay. Ayan, recap po tayo sa ating video. Ito po yung ating ginagawang ano, dual horn, stock horn.
Hindi ba natagas eh?
Ito ang selector niya. Ayan, selector niya, stock horn. Ito yung ating uh, papapdol. Yan. Ito ang wiring natin yan. Nandito yung ating papapdol na uh, ang ating ano, mekanismo na dito sa lagayan ng power ng <clears throat> dito po sa lagayan ng ating ano, charging port. Diyan pinapalagay ng may-ari. May-ari. Nagbutas lang po tayo din eh. Ayan. Yung ating papapdol ay merong apat na wire. Isang dilaw, isang asul, isang itim, saka isang brown. Ito ang linya niyan. Sa ating dual horn, yung switch natin ay kagaya na kanina, yung blue in, ano, yan ay positive doon sa igniter ng ating switch.
Vincent.
Nagpagapang tayo ng dalawang wire.
Diretso ka na.
Yung isa papuntang busina, at yung isa out. Nag, parang bumalik lang siya. Tapos yung isa positive ito, nalabas positive.
Paready mo na yung
Sa isa, sa kulay itim, yan o.
padalo ng gasket Top gasket lang yan.
Inilagay natin sa relay. Sa negative line. Ah, positive. Ito, positive ito ng ating relay. Tapos yung kanyang katapat yung kulay dilaw, ito yung ground, negative. Ayan.
Tak, ano,
Ito pong supply natin ay galing ano, galing battery ito, positive ng ating battery.
Eh, wala naman sana papalitan dyan.
Ayan, may fuse po yan, sariling fuse. Tapos itong ating puti na line, dito yan sa dilaw.
Ay, hindi pa, hindi pa natakas eh. Papalitan ko sana, hindi pa natakas.
Tapos yung kulay asul ay sa isang ano natin, sa isang sa P R natin.
Sayang. Original yan eh. Original pa yung gasket yan eh. Ha?
At yung isa negative, itim, tatap na din natin dito sa itim ng, yan, itim ng papapdol yan, oh, itim, oh. Naka-ground po yan, sama-sama yung ground natin.
Ay, may ako tayo, may may pa nga yan.
Nakadikit sa tornilyo sa chassis.
Kumuha ka ng laki ito, diretso.
Ayan. Dalawa yan. Basta itong blue at saka brown, positive yan ng ating P horn.
Mame!
Ayan.
Mame!
Ayan na po. Oh, testing natin.
Nandiyan si Sir sa labas.
Testing. Ayan na.
Eh, tumawag ako. Nasa labas daw. Ha?
Ayan, yan po ang ating papapdol. Yan ang setup ko niyan. Mamounting lang natin ng maganda para, para matapos na.
Sige na, pa ako. Dalawa pa ako. Baka na matapos bukas sa pa.
Wow!